Milk? No. Si Chabing nag-enjoy sa pagtulog. Si Chabing ang nag-enjoy sa pagtulog, hindi si ate. Ayaw na niya sa mga ano, ma. Ayaw na niya dun sa mga ano kasi kulang kasi mga animals. Broken daw, broken.
Kabog, kabog.
Yeah, it's broken na. Dede ka muna, water. Dito, sandal mo ulo mo dito. Dali. Para makahiga ang baby. Sayang yung dede mo, nak, nawala.